Hello guys, good afternoon. Mabakal ko subong sang ano ah. Mabakal ko subong sang iced tea or Nestea dyan sa kabila. So, pero ito natin makabili ng Nestea or iced tea, 'di ba? So, kaka-lunch break na natin mga ka-idol, no? Bibili tayo ng iced tea or Nestea. Medyo nagmahal na pala ngayon yung ano nila dito, iced tea or Nestea, no? Nasa 40 plus na ata. So, tingnan ko na lang. Maraming salamat sa panood ng mga TikToks ko, guys. Yes. Tingnan ko dito bumili, maghanap. Grabe, mahal na, 32 na. So, ito lang mag-sting ako. Try ko isang beses lang mag-sting, guys. Yan. So, alright, sting for the first time. So, ito mas mura lang to, guys. No? Ba, oh, pabayad na ako, guys.
Hello, sir. Good afternoon po. Paper bag ba, sir?
Hindi na po, ma'am.
Card ba? Sa
Wala po.
Alright, sir. Receipt po.
Okay.
Salamat.
So, nakabili na ako, guys. Ito na. Sting. So, isang beses lang naman ako mag-sting. Hindi naman araw-araw eh. Kailangan ko rin mag ano. Kasi walang palamig. Medyo mahal na kasi, guys, yung mga sting dyan. Ay, yung mga ano sa kabila. So, nag-sting na lang muna ako. <laughs> So, welcome sa my TikTok videos ko, no? Sa my TikTok live ko. And don't worry guys, makita mo naman ako sa sunod sa may Iloilo na magbibideo dito sa TikTok. So, unti lang yung viewers natin si TikTok, but of course, kahit maliit lang, at least, di ba? Di ba? Nag-upload tayo ng mga YouTube, ng mga videos dito sa TikTok. Okay. Wash out sa inyo guys, and maraming salamat. And sa opportunity na binigay sa akin na lumago dito tayo sa TikTok and also sa YouTube channel natin. No? And I am congratulate myself na 4,111 subscribers na tayo sa YouTube channel. Maraming salamat sa inyo guys and more power again. Hanggang sa sunod po, di ba? Oo. Sa ulitin and God bless all of you guys, no? Thank you. Bye-bye.